PTV, Telebisyon ng Bayan.
Samantala, dalawang priority infrastructure projects ng DOTr at DPWH sa tulong ng China inilatag. Ang detalye namin natin sa ulat ni Joy Gumatay live mula sa Davao City. Joy!
Maayong hapon, Ralph. Alam mo, very promising ang naging project proposals ng DOTr at ng DPWH kasama pa rin si Vice Premier Yang Wang at ilan pang Chinese dignitaries ilang sandali bago matapos ang kanilang pagbisita sa ating bansa. Kung matatandaan natin, Ralph, ano, na pagkasunduan ng Pilipinas at China na magpapautang ang Chinese government ng higit kumulang $6 billion para gamitin nga bilang pondo sa mga infrastructure projects sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Unang ipinresenta ng Department of Public Works and Highways ang Davao Railway Project. Ito, Ralph, ay 23.30 kilometers na high elevated level na highway at ito ay planong pasimulan ngayong taon na gagamitan ng higit kumulang 24.5 billion pesos. Ang pangalawang proyekto naman na ipinresenta ng Department of Transportation ay ang Mindanao Railway Project. Ito naman ay 2,000 kilometer loop line na magkokonekta sa Davao, Zamboanga, Surigao, Butuan, Iligan, Cagayan de Oro at General Santos City na paglalaanan na higit kumulang 218 billion pesos. Ang layo ng mga nabanggit nating project proposals ay para mas mapadali at mas mapabilis yung pag-transport ng economic goods and services sa iba't ibang marketplace dito sa Mindanao and consequently to lessen yung ating poverty incidence sa buong bansa. Alam mo, Ralph, naging very fruitful ang discussion sa gitna ng DOTr and DPWH officials, kasama na rin ang ating mga Chinese dignitaries. Sa katunayan nga, ano, Ralph, this is a good news dahil babalik next month si Chinese Ambassador Zhao dito sa Davao City para lalong pag-usapan kung papaano makakatulong ang Chinese government sa funding nitong mga nabanggit nating project proposals. Umaasa naman ang lokal na pamahalaan na magiging matagumpay ang feasibility study ng Davao Expressway Project at ang presentation naman sa NEDA ng Mindanao Railway Project para pa rin sa agarang implementasyon ng mga infrastructure projects na ito. Sa ngayon, Ralph, yan na muna ang ating pinakahuling ulat mula pa rin dito sa Davao City para sa PTV News, Joy Gumatay.
Okay, maraming salamat, Joy Gumatay. Live po yan sa Davao City.